Meron nga po pala ako sa inyo i-share na nangyari sa pamangkin ni Mrs. na si Hannah Ramos na biktima ng Dura-Dura Gang dyan sa May Ayala. Ayan, at ito po si Hannah Ramos na isa sa ikikwento niya sa atin yung tunay at kung ano ang nangyari sa kanya nung time na yun. Hannah, anong nangyari nung time na ikaw eh na kameron ng ganong experience para sa iyong sarili? Anong nangyari nung time na yun?
Ano po, nasa biyahe po kasi kami noon nung kapatid ko na sister ko na 16 years old.
Si Annie.
Opo, si Annie.
Mm.
Nasa biyahe po kami from San Pedro, Laguna. Yung sinakyan po naming bus is yung from San Pedro, Laguna to Buendia po. Buendia po yung baba namin.
Mm.
Tapos then around lagpas lang po konti ng, nakalagpas, naalala ko po, lumagpas lang po kami konti ng One Ayala. May mga sumakay na lalaki, marami po sila. Hindi lang po lalaki kasi ang una pong tumabi sa akin babae. Tapos mga parang hindi pa siya nagtatagal ng 5 minutes sa tabi ko. Lumipat po siya sa kabilang upuan. Tapos umupo naman po agad yung lalaki sa tabi ko. Tapos yun, normally naman po kasi hindi ako pala cellphone sa bus kasi nahihilo po ako kapag nagse-cellphone. So lagi ko lang tinatago, nakikinig lang ako ng music. Pero nung time po kasi na yun, nagmamadali kami umuwi kasi magre-review pa ako para sa exam ko kinabukasan. Tapos may sabay-sabay pa ng case study. So, ang ginagawa ko po nun, ginagawa ko muna yung case study sa bus habang nasa bus pa lang kasi inabutan din kami ng rush hour.
Mm.
Tapos habang ginagawa ko po yun, pasend na, isasend ko na siya, parang isasend ko na lang sa kagrupo ko yung ginagawa kong case study. Biglang may dumura po dito sa right arm ko na parang color red siya na laway.
Mm. Mm.
So nagulat po ako na, syempre nagulat ako kasi distracted pa ako sa cellphone ko noon eh. Hindi ko namalayan po na parang naano ko yung cellphone ko. Sabi ko, hala, nagulat ako. Tapos dumagdag pa po yung mga katabi ko na parang sabi niya, ala grabe, parang gumagatong siya na tinataranta ako.
Mm.
Tapos ako po, syempre dahil sa mga ganong public po, inaano ko sa sarili ko na kailangan lagi ako maging matapang. So, ang ginawa ko, nagalit po ako dun sa lalaki. Dumaan lang, may lalaki po kasing dumaan, parang pababa siya, dumaan siya sa gitna ng bus. Tapos, biglang yung dumura siya sa akin. Nung medyo nakalagpas na siya ng konti, parang sumigaw ako, sinigawan ko siya. Sabi ko, ano ba yan? Ang baboy naman. Gumanon ako. Sabi ko, ang baboy naman. Tapos dire-diretso na siya, tinignan niya pa ako, nakita ko pa yung mukha niya. Parang medyo maputi siya na lalaki na medyo mataba.
Tapos sabi ko, "Ano kuya, hindi ka man lang ba magso-sorry? Napakababoy mo." Gumanon ako sa kanya. Tapos after po nun, yung kapatid ko nakatabi ko, nasa may katabi siya ng window ng bus, ng bintana ng bus.
Mm.
Nanghingi ako ng tissue. Nung una, kasi busy rin siya, nagbabasa rin siya ng Wattpad sa cellphone eh. Nagulat siya, parang natulala pa siya. Sabi ko po sa kanya, at sabi ko, "Penging tissue." Tapos tinignan niya lang ako saglit. Kaya ang tagal, sabi ko, "Akin na yung tissue." Tapos, kasi parang hindi niya pa alam yung nangyayari eh.
Mm.
Tapos nung kinuha ko yung tissue, pinupunasan ko, biglang may lalaki na parang nakatayo din sa gitna ng bus, sabi niya, "Ayan ate, sa buhok mo, ang dami pa oh, sobrang dami pa oh." Tinuturo yung likod ng buhok ko. Tapos pine-check ko, parang sabi ko, parang wala naman. Tapos ang ginawa ko, pinunasan ko na lang muna ng tissue yung mga laway-laway kasi ang dami tsaka nakakadiri, ang baho pa.
Mm.
Tapos, ayun po, after nun, nung inano, habang pinupunasan ko yung ng tissue, yung mga dura, biglang sa likod ko, parang out of nowhere, biglang may naglagay ng buhok ko sa mukha ko. Tapos naisip ko, dun ko na naisip na, shit, parang ang weird, bakit kailangan, parang dun ko na naano, kasi naalala ko yung ate ko din dati, parang na-try na rin mga modus ng gano'n. So, hinanap ko po agad yung cellphone ko. Alam ko kasi na nilapag ko siya sa bag. May bag po kasi ako sa lap ko noon. Then, yung cellphone ko nakapatong doon. Hinanap ko agad. Nung nakita kong wala, tumayo po agad ako. Then, ano, then tumakbo ako pababa ng bus. Tinry kong habulin. "Habulin niyo, te, habulin niyo." Ako naman po, pagkababa ko ng bus, nanghihingi ako ng tulong sa ibang tao kasi sobrang daming tao po yung nandun. Pero walang tumulong sa amin. Kasi natatakot ako na baka pag hinabol ko, kasi madilim na po eh dun sa babaan eh.
Mm.
Na, opo, sa Ayala.
Ay, sa may Ayala yan. Ah, sa Ayala nangyari.
Opo, dun po mismo sa Ayala.
Mm.
Pagkababa ko, ang dilim na, tapos nanghingi ako ng tulong, "Kuya, tulong!" Nanghingi ako. Kasi baka may mangyari pa sa, baka kung ano pang gawin nila sa akin.
Mm.
Kasi ang dami po nila. Hindi lang naman po sila isa o dalawa. Parang tatlo or apat yata.
Ah, magkakasama talaga grupo.
Baka may, opo, magkakasama po sila. Eh, dahil walang kasama sa akin, natakot ako para sa sarili ko, baka mamaya may dala sila mga kung ano.
Mm.
Umakyat na lang po ulit ako sa bus, tapos sinabi ko, "Kuya, baba po kami sa malapit na police station." Hindi lang po ako yung nakuha na nun kasi after ko po bumaba, meron din pong babaeng sumunod na, "Kuya, yung cellphone ko!" Parang naniniyak na siya, gumanon kasi nakuha na din po pala.
Oo. Ah, doon sila nambibiktima sa may ano, sa may Ayala mismo.
Opo, pero according po sa source na nagsabi sa akin, may mga nag-chat sa akin na hindi paiba-iba raw po sila ng lugar.
Ah.
And na-identify ko po mismo yung katabi ko kasi siya yung napatingin pa ako sa kanya nung tinuturo niya yung buhok ko eh. Tapos sabi niya po, Ano, sabi po nila, parang ano din po sila, taga Santa Mesa po yata sila Manila. Dumadayo lang daw po sila sa Ayala kasi doon po yata sila nambibiktima talaga.
Eh di pumunta ka sa police station.
Opo. Pumunta ako sa police station. Tapos yung napuntahan ko pa pong police station, lumang police station na po pala yun. Kaya wala silang mga investigador that time. So, pinalipat kami. Gabi-gabi, umuulan, naglalakad kami. Natatakot na rin po kami kasi ang dilim din po ng mga dinadaanan namin. Pumunta kami sa bagong police station. Doon po. Doon kami nag-file ng sa Mayupis, Mayupis po yata.
Saan lugar yun? Mayupis, Ayala.
Mayupis, Ayala. Opo. Sa Ayala.
At doon nakita mo yung ano, na-identify mo yung ano sa kanila.
Opo. Na siya po, sa lahat ng pinakita sa akin, siya po yung nakilala ko.
Nalaman din nila
Tapos nasabi, opo, natawag na tali po yata.
may pinakita sa mga picture. Oo.
Tapos,
Yung mga kagulong, yung mga isa sa experience na ni Hana na naagawan ng cellphone ng mga dura-duragang. Kaya po, konting ingat po tayo pagdating dyan sa may Ayala o saan man lugar. Kasi unang-una po pala, nasabi nga ni Hana, na sa taga, ano raw sila, taga San Juan, Mandaluyong.
opo, Santa Mesa, Manila po sila.
Sa Santa Mesa, sa may Santa Mesa, Manila. Yan, taga ron daw at kung saan-saan sila nang biktima. Kundi apat na tao. Apat na tao sila, apat na tao. Yan.
Tapos magaling din po sila kasi sabi medyo matagal na rin daw po nilang ginagawa. Mga bihasa na po kasi kilala na rin po sila ng opo, kilala na po sila ng mga.
Ng mga pulis. Pero hindi na ano ng mga pulis, no, kung may nagrereklamo.
Meron na dati raw po nahuli na raw po sila. Kaso, yun na, naareglo lang din kasi
Dahil hindi na ano, pulis siguro ng ano.
opo, hindi na.
Kagaya mo, kung halimbawa mahuhuli yun,
Ako po, ano, ako kahit hindi ko na po mabalik yung cellphone ko, okay lang din magbalik, basta makulong lang sila.
pupunta ka talaga doon.
Kasi grabeng perwisyo po yung ano nila sa mga tao eh. Yung mga kukuha na nila, parang hindi ba nila kayang maghanap buhay ng maayos? Sobrang perwisyo po sa akin, lalo na po sa akin, na estudyante pa lang ako. Tapos yun, yung cellphone ko, nandun po lahat ng personal na bagay na kailangan ko. Kaya ngayon, hirap na hirap po ako. Paano? Kasi nandun lahat eh. Kaya ngayon, parang dinidistract ko na lang sarili ko kasi hindi po ano eh, parang kahit cellphone lang, sabihin na cellphone lang yun, pwede bumili ng bago. Paano po yung mga files, yung mga personal na bagay na nandun, pati yung dalawang SIM card ko, tsaka yung RFID ko ng dorm ko. Sobrang ano, sobrang hirap asikasuhin lahat. Pero yun nga, sana mahuli na po sila kasi para wala na silang mabiktima pa.
Pero ngayon, wala ka namang balita sa kanila.
Hmm.
Wala na, ngayon po, hinihintay ko lang po mag message ulit yung investigador kasi gusto, balak ko, napag-desisyonan po namin ng parents ko na ano, ituloy po talaga yung kaso. Kasi grabe rin po yung trauma sa akin nung nangyari. Like, first time ko pong ma-experience yun. Tsaka nung time po na yun, parang nasa police station ako, tulala na lang ako. Hindi ko alam gagawin ko. Sabi ko, shit, yung cellphone ko. Parang 6 months pa lang siya sa akin. Hindi pa po siya tumatagal ng isang taon na
Magkano palang halaga ng cellphone mo?
worth 80,000 po.
Ako, kaya pala naman.
<laughs> Tapos,
<laughs> Napakamahal pala ng kagulong. Kaya napag-interesan. Ayan. Kaya po, super, super pong ingat ang gawin natin sa ating mga cellphone.
kaya grabe.
Kung saka kung pipili po, huwag na tayong maglabas ng cellphone habang tayo nasa biyahe. Lalo tayo nasa, hindi sa private, na ano, nasa public, ano tayo, transportation. Huwag na po natin ilabas ang cellphone natin para po tayo nakakasigurado na hindi tayo madadali ng mga dura-duragang na yun, kung ano pa mang mga gang na nandyan sa nagkalat sa lansangan. At si Ana nga po pala isang accounting to na nag-aaral second year college ng account sa accounting.
Tsaka, opo, Tsaka po pala, dagdag ko lang, hindi lang po sila sa bus nambibiktima, kundi meron din po mga ganitong modus sa mga jeep at bus po sila. Hindi lang din po siya yung mga dura-dura lang. Meron din po yung mga naghuhulog kunwari ng barya, o mga ganun.
Tulog Bariano.
Kaya mas okay pong maging alerto tayong lahat kasi para hindi na din natin maranasan yung ganito. Katulad ng naranasan ko kasi. <laughs>
Ayan. O sige Ana, maraming salamat ha, sa iyong pag-share ng karanasan mo. Ayan. Sa bagsak yan. Si Hana po, Hana Ramos, pamangkin ni Mrs. Ayan. Sinare ko lang to para kahit papaano po, kung halimbawa nandito ako sa Kamaynilaan, eh, iwasan natin maglabas-labas ng cellphone at isipin lagi natin isaisip yung mga nangyayari sa Kamaynilaan, eh, baka sakali mangyari po sa atin kung ang ating mga gamit ay lagi nasa labas. O, sige po, hanggang dito na lang tayo. Sa susunod ulit, Biyahe ni Kagulong, may malasakit.